Wow, Square. Dito lang yan guys sa may uh, Greenhills, no. So dito tayo ngayon guys sa Greenhills. At uh, namamasyal yung bus ko kaya mamamasyal din tayo, no? May binili na tayo sa seven eleven kaya nandito tayo ngayon sa labas, no? Bumili tayo ng uh, mamerienda, baka mamaya pang uh, hapon, no, yung bus ko matatapos. So bumili tayo ng makakain, no? Para namang uh, kahit maghapon <clears throat> tayo gugutomin. Grabe, oh. Puging-pugi. Tayo lang sa loob. Whew, sarap, ang lamig.